Okay guys, meron tayo rito nga Mitsubishi L300 Versa Van. Yan, bali ito guys, ang problema nito, kapag ginamit yung load, kumbaga headlight, aircon, bumabagsak yung karga ng alternator o bumababa ang charging niya. Bali ito guys, ang customer na to galing pa ng Baguio City. Yan, ito guys yung may-ari. Sir, saan ka sa Baguio City, sir?
Sir, sa malapit sa Lourdes Grotto.
Saan po, sir?
Lourdes Grotto.
Ano, sir? Ano, sir?
Lourdes Grotto.
Ah, bali, Lourdes Grotto, yan.
Lourdes Grotto.
Medyo nabubulol tayo, sir. Sir, baka may babatiin ka ron. Shoutout ka.
Oh, sa mga tropa, pagawa na kayo dito. Legit. <laughs> Sigurado kayo.
Bali, sir, ano pangalan mo, sir?
Ronnie, sir.
Sir, baka may babatiin ka sa family mo. Shoutout ka.
Sa family ko. Actually, kasama ko sila.
Opo, yan. Bali si sir, galing pa ng Baguio City para ipagawa to sa ating Mitsubishi L300. So, ito guys ang issue niya. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ito guys, meron pa ulit tayong kakambal guys na Mitsubishi L300. Yan, yung mga L300 guys, inuubos na natin, inaayos na natin lahat yan guys, mga dumadayo sa atin dito sa shop natin, dito guys sa Biñan, Laguna. Yan, pumunta lang kayo guys sa Biñan, Laguna. Yan, hanapin niyo lang yung G.N.Paladin Auto Electrical Shop. Yan. Tapos ito guys, alam niyo naman ang G.N.Paladin. Syempre, bago natin na gawin o ibaba yung alternator, syempre, check muna tayo. Kaya na ito guys, chinek na namin kanina. Ito guys, nakita ko na yung sira niya. So, hindi tayo magbababa ng alternator o hindi tayo gagawa ng alternator. Yan, kumbaga yung may-ari na ito guys, hindi gagastos na malaki. Kasi alam niyo naman ng G.N.Paladin guys, check muna bago natin gagawin. Minsan kasi guys, yung mga linya lang, yan, mga linya niya, minsan may mga sunog-sunog. Yan, doon muna tayo guys magpo-focus. So ito guys, nakita ko na yung sira guys. Yan, pakita ko muna sa inyo guys. Yan, hawakan mo, Rek. Start natin. Yan. Bali ito guys, may battery indicator. Yan, gumagana yung battery indicator. Yan, ibig sabihin na buo yung IC niyan, pati yung carbon brush. Yan. Ngayon guys, start natin. Kailangan guys mamatay yan. Yan, namatay guys yung battery indicator. Tapos ito guys, meron si sir na voltmeter. Digital. Yan. Bali ito guys, sasabihin ko sa inyo, ang digital guys na voltmeter, mga replacement, hindi nag-a-accurate yan. Yan. Tulad yan, 13.4. Yan. Dito guys sa akin, 14. Yan. Ito guys yung ginagamit ko. Tapos ang issue nito guys, kapag pinagana yung aircon, tapos headlight, bumabagsak yung charging. Yan. Paganahin natin guys.
Yan, naka-headlight na. Yan. Yan guys, yung charging niya, 12.7, 12.7. Yan, dito guys sa voltmeter ko guys, 14. Yan, 14 siya. Yan. Ngayon guys, sa aircon natin. Yan, gumagana na yung magnetic charge. Yan ito guys, bumagsak. Saan sir? Buhay mo yung blower, Rek. Buhay. Dito, Rek. Ayun, ang buhay mo yung blower. Yan. Bumabagsak na siya guys. Dahan-dahan yun, oh. Sa likod. Yan. Buhay mo yan. Yan, kabilaan. Sige. Okay na. Okay na. Yan ito guys, kitang-kita naman. Yan, 13 na lang siya. Tapos dito guys, nag-warning na. Yan, i-revolution ko guys. Yan. Bali, hirap na hirap siya guys. Yan, hirap mo doon, Rek. Yan ito guys, meron tayong nilagay na wire. Galing ng positive. Yan. Ito guys, papakita ko sa inyo. Yan. Medyo makalat dito guys sa shop. Yan, mababa siya guys. Bali ito guys yung main line. Yan. Chinecheck ko muna guys kung merong mga corrosion o mga sunog-sunog. So ito guys, nakita ko, nakatornilyo siya. Yan. Ganito lang guys gagawin nyo. Ito yung wire na galing ng positive. Yan, tingnan nyo guys. Yan, kumikislap siya. Patayin natin yung ilaw ng ano. Yan. Revolution mo rin konti. Okay. Yan. Ibig sabihin guys, kulang siya sa main line. Kumbaga, makrosyon na yung linya ng alternator na main line papunta sa may battery. Yan, papunta sa may battery guys, makrosyon na. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, patayin natin uli yung ilaw. Sige, Rek, revolution mo. Yan. Tapos ito guys, yung charging niya. Yan, tumataas na.
Yan. Tanggalin ko. Yan, bumababa siya guys. Revolution pa rin. Yan, mababa siya. Didikit ko ulit. Yan guys, kita-kita na ako pumapalo. Medyo against the light lang. Yan. Ito guys, pakita ko sa inyo. Yan. Okay na rin, patay mo na. Yan. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo bago nyo ipagawa yung alternator. Gaya ng ginagawa ko guys, check muna tayo sa main line. Kasi kapag medyo kulang sa, ano na, kumbaga makrosyo na yung main line niya guys. Yan, talagang hindi magcha-charge ng maayos ang alternator. Yan. Pero syempre, maglalagay tayo ng main line, kumbaga additional. Yan. Pero lalagyan natin guys ng fusible link, katulad nito guys. Sir, excuse nga sir. Yan, katulad ng lagi kong ginagawa guys. Yan, pwede tayo mag-additional ng main line, pero syempre nasa safety tayo. Maglalagay tayo ng fusible link. In case naman na dumikit yung ilalagay nating wire sa bakal o maipit ng, katulad nito guys, maipit siya kunyari sa chassis. Yan, puputok ang fusible link. Yan. Tapos syempre meron tayong 516 terminal para ilalagay natin dito. Yan, kabilaan. Yan, tapos papunta sa alternator, papunta sa may battery. Positive guys, sa positive nyo ilalagay yan. Yan. Bali, yung gagawin ko rito guys, ipapakita ko na lang sa inyo guys kapag naiporma ko na, tapos na nakabit na, tapos itetesting namin guys. Makikita nyo guys yung charging niya, napakaganda yan guys.
A few moments later.
So ito na guys, okay na, naikabit na natin yung nilagay nating fusible link. Yan. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo, gayahin lang to guys. Ito positive. Yan, positive sign. Di bali ito positive. Ilalagay nyo rito guys. Yan yung wire. Papunta rito sa may fuse. Yan. Diretso lang guys. Yan. Tapos, ito naman, syempre dadaan siya ng fuse. Nandito naman yung kabilang wire natin. Yan. Yung wire na to, yung kabila, papunta na yan dun guys sa alternator. Yan. Kailangan guys, nakaayos lang ng bye-bye. Yan, maayos na maayos ang lagay. Yan. Iingatan nyo lang guys na malalaglag. Tapos didikit dito sa may valve cover. Kasi kapag sa katagalan yan guys, kikiskis yan. Kumbaga kikiskis siya. Yan, Lalabas yung wire. Hanggang mangyayari dyan guys, masisira yung fuse. Yan, putok ng putok yan guys, itong fuse na ilalagay nyo. Yan, bali ang ilalagay nyo guys, 120 o 100 amperes. Yan. Yan, 120. Yan. Tapos yun nga, sabi ko, diretso yan doon sa may alternator. Yan, iingatan nyo lang guys na malaglag. Kung maaari, ilagay nyo sa clamp o lagyan nyo ng cable tie. Yan. Tuturo ko sa inyo guys kung saan yan na inilagay. Bali, bumaba siya guys. Ito. Diretso yan dun sa alternator. Yan, papakita ko sa inyo. Dito nyo guys ilalagay sa main line ng alternator. Isasama nyo sa dating linya. Yan. Yan ito guys. Yan ito yung dating linya, yung may cover na goma. Isasama nyo rito. Yan, isasama nyo. Tapos iingatan nyo lang guys na huwag dumikit dito sa kable ng handbrake. Yan. Bali yan guys yung alternator niya. Ang alternator yan guys sa Blitz. Yan. Nasa 2 years na raw yan guys na kinabit ng may-ari. Medyo tumagal. Ay. Medyo mahirap lang guys. Yan. Ngayon guys, testing na natin. Sir, dito ka sir sa kabila. Yan. Bali ito guys yung voltmeter niya. Yan, sasabihin ko sa inyo guys, huwag na kayo magpapakabit ng voltmeter. Yung mga digital. Kasi sasabihin ko sa inyo guys, gagastos lang kayo niyan guys ng malaki kapag nagbase kayo dyan. Yan, tulad si Sir, dyan nagbabase, akala niya sira yung alternator niya. So, chinek naman namin dito, kumakarga naman siya ng 14. Yun nga lang, kapag nag-load, bumabagsak yung charging niya kapag binuhay yung headlight pati aircon. Ngayon guys, start natin. Yan, namatay yung battery indicator. Yan, ito guys yung charging niya. Yan. 12.5. Tapos dito guys sa ano ko. Yan, hindi pa natin nire-revolusyon. Kitang-kita naman guys. Yan, medyo against the light. 14. Dito guys. Yan. 13, 13.5, ay 13.2. Yan, re-revolusyon natin. Yan, 13.3. Dito guys, 14. Yan. Ngayon guys, lagyan natin ng aircon. Yan, ito guys yung switch niya. Ito guys, napaka-importante na ito. Yan, ito guys, binuhay ko na rin itong idle up. Yan, napaka-importante yan guys. Dapat kapag binuhay yung aircon, papalo yan guys. Yan, hahatak yan. Yan guys, tingnan nyo.
Yan. Kitang-kita naman guys. Napatay ko aircon. Aircon. Yan. Tingnan nyo guys, kitang-kita naman, 14. Yan. Sir, pakibuhay nga yung blower sa likod. Yan, buhay na. Yan guys, 14. Sir, 14 sir. <laughs> Yan, headlight natin. Yan, bright. Yan, nakakulay blue. 14. Oh sir, okay ba?
Okay, sir.
<laughs> Yan, patayin na natin. Patayin natin aircon. Yan guys. Oh, kitang-kita nyo naman guys ha. Yan, balik ganun lang guys, kapag kahit ano sasakyan, basta mga ganito katulad na ito, 4D56 engine, yan, napaka-importante niyan guys, itong idle up ng actuator na to. Yan, bali may motor yan guys ito. Yan ang motor niyan, actuator motor. Ang hose niyan guys, diretso sa may alternator. Doon siya kukuha ng hose, ng hangin, ng vacuum, para gumana tong idle up actuator motor. Diretso yan dito guys. Yan, sa vacuum. Yan, kaya kapag binuhay yung aircon, dapat papalo to para hindi nahihirapan yung alternator. Yan. Ganun lang guys. Yan, sir, ano masasabi mo sir? Hindi ka gumastos. Yan, kumbaga, akala mo alternator na.
Boss Jen, thank you. Sabi ko guys, legit dito. <laughs> Hindi kayo magsisisi.
Bali si sir, galing pa ng Baguio City, dumayo sa shop natin para ipagawa ng sasakyan niya. Yan. Kaya ito sir, problem solved.
Thank you.
Yan.
Thank you, boss.
<laughs> Yan. Sir, wala ka na babatiin?
Sir, guys, legit talaga. Hindi kayo magsisisi. Sabi ko sa inyo.
<laughs> Kainuman sir, baka may babatiin ka kainuman.
<laughs> Okay na sir.
Yan sir, maraming salamat sa iyo.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, ingat po sa pag-uwi. Medyo malayo-layo ang biyahe nyo. Si sir, dumayo sa shop natin para yan, problem solved guys. Yan. Tapos guys, meron pa akong pababatiin. Sir, baka may babatiin ka. Mga kakilala mo sir.
Babati ko mga taga-Talisay.
Yan, ayun si ma'am. <laughs> Bali, ang sasakyan nila sir, Hyundai Accent, ipapagawa guys yung EPS motor. Gaya ng lagi natin ginagawa, re-repair natin yung EPS motor. Yung guys, yung kulay pula na yan. Medyo nakapila si sir. Yan. Sir, yan, medyo ano lang guys, pinapa-shoutout ko na yung mga customer natin. Sir, baka may babatiin ka sir. Bati ka.
Ay, mga ka-L300, dito kayo magpagawa ng ano, mga electrical kay Kuya Bert.
<laughs> Sir, taga saan ka sir?
Paranaque.
Yan si sir, galing ng Paranaque. Karamihan dito guys sa mga pupunta sa shop natin, galing na ng malalayong lugar. Sir, maraming salamat po sir.
Thank you din, sir.
Yan, bali ang problema ng kay sir, gagawin pa natin, nakapila si sir yung sa headlight niya, nagloloko. Yan. Ganun lang guys, Gayahin nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos sa sasakyan nyo. Ganun lang guys ang gagawin nyo. Double check muna, i-check nyo muna yung linya. Huwag nyo muna ipapagawa yung alternator. Check nyo muna guys, napaka-importante na ito guys. Sa alternator, yung main line. Yan, yung kumbaga yung battery, diretso rito, diretso sa alternator. Sir, thank you sir. Yan, ingat po sa pag-uwi. Yan guys, maraming salamat.